Uh, magandang gabi po sa inyo lahat at uh, dito sa Riyadh, uh, magandang uh, madaling araw na po sa, diyan sa atin sa Pilipinas.
Ibang klase yung ano niya eh.
Cellphone.
Kahit nasa madilim.
Uh,
Wala yun.
so ngayon po ay nasa andito kami sa bahay namin ng isang miyembro ng aming
Negro ako naging puti.
Pares tayong negro.
Pinoy Driver Grupo.
Ako dito.
Uh, uh, nagpapa uh, may konting
Ilang taon na tayo dito, hindi tayo pumuti.
Pumuti rin ah.
selebrasyon, may konting salo-salo po sa pagsalubong sa ating Kapaskuhan.
Yung buhok. Yung buhok. Ako nga eh, pag bagong ligo ako at natuyo, hindi ko nilagyan ng, ng hair oil.
Uh, andito na kami ngayon sa kwarto ng uh, aming grupo.
Puta, labasan eh.
Uh, pinamumunuan ni ng may-ari ng kwarto na si <laughs> Papa Buds.
Papa Buds.
Yan po si Papa Buds.
Si Papa Buds.
Uragon.
Ako na ba yan?
Si, eh, eh, ah, si Papa Buds yan.
Si Papa Buds na ba yun? Bakit ang puti ni Papa Buds dyan?
Ah, yan. Si, i-shoutout mo naman si amang, ang mga kamag-anak mo dyan sa Pilipinas, Papa Buds.
Nagbago ata ang kulay. Shout out ang aking mga dating mga kaibigan, mga kamag-anak, mga mahal sa buhay, sa Bagong Silang, sa Pangasinan, sa Bicol.
Eh, ang dami mo naman bahay.
Oh.
Siyempre, mga kamag-anak natin at mga love, at mga loved ones natin yan eh.
Dinega mo pa ako, Papa Buds. Eh, eh yung nasa tabi mo, sino yan, no? Sino yan? Yan?
Si Papa Dennis.
<laughs> Oh, Papa <laughs>
Shout out. Ay, shout out pala sa mga taga Laguna.
Saan?
Ano?
Sigurado ka ha?
Oo.
May, may bahay ka rin?
Sigurado?
Doon yung pangalawa ko uh, sa ano, Laguna.
<laughs> Aha.
Yung original ko nasa Cotabato,
Oh.
Ah.
sa na.
Ayun.
Ah, tapos?
Hiwa-hiwalay ngayon, gawa ng COVID, hindi pwede pagsama sa isang bahay.
Merry Christmas sa inyong lahat. Tama. Merry Christmas.
Kaya keep distance ang birada. Kaya
Kumbaga sa ano, social
Merry Christmas.
kaya maligayang Pasko po sa atin lahat dyan.
distance.
Yun.
Ah, ano pa?
At and Happy New Year.
At at ano ba?
Happy New Year.
<laughs>
And Happy New Year.
At, at may tadas at.
Okay, uh, ang nasa tabi ko naman ay si Papa Nards.
Si Papa Nards. Si Papa Nards.
Papa Nards, shout out sa iyong mga kamag-anakan doon sa ating bansang Pilipinas.
Ah, shout out dyan sa taga sa Pasig
Ba't sinabi ko yun?
Mhm.
at saka ba, sa Bagong Baryo lahat na mga anak ko at saka mga
Alin? Si Jojo, di naman nanonood si mismo ng Papa Jojo eh.
Ay, wala, tama.
Aha.
kaibigan.
Aha. Ano pa, Papa?
Mamaya mabas. Ma
Hindi tunay naman, totoo naman pre, yung number one mo nando sa ano eh.
Ah, ano pa ba? Merry Christmas and
Yung
hindi,
Happy New Year
number two nandito
wala na yun.
Uh,
eh.
sa inyong lahat yan.
parang may naabang, ano,
O kaya at least
Ha?
meron akong nadinig na Cebu ah.
binati mo lang.
Cebu?
Ah.
Ah, oo, oo, sa yung sa Cebu pala at saka sa Leyte, yun.
Hindi si Papa Dennis naman yun. Hindi nila kilala yun.
Ayun.
Para lahat na.
Papa Dennis.
Eh, big shout out sa mga kamag-anak niyo doon sa Cebu at sa Leyte.
Oh.
Ha, para sa akin na uh, maligayang Pasko po sa inyong lahat at advance may, uh, Happy New Year po sa mga kamag-anak ni, ta, ni Papa Nards diyan sa Cebu, sa Leyte, and sa Pasig, ano pa ba?
Yan. Yun.
Whatever.
Whatever, wherever, wherever.
At dito sa pangalawang anak niya,
Ay, <laughs>
nandito lang. Bye!
oh, ah, ito naman si Mister John John De Los Santos, busy-busy sa kapagkalikot ng kanyang cellphone.
Hello mga palanggas!
Shout out!
Shoutout, shoutout sa mga palalabs dyan.
Palangga, ah.
At uh, dito kami sa bahay ni Bro Nads.
Bottle.
O di ano, ni Buddy. Dahil uh, nagpaparte kami ng ano, yung uh,
Mapatay tayo dyan.
Kunting salo-salo lang.
Pinoy Drivers in Riyadh.
Oo.
Big love shoutout sa ating lahat guys at mabuhay po tayong lahat.
Meron kami kunting pagsalo-saluhan.
Good.
Ah.
Don't forget to subscribe to Papa Jojo, my channel, and
Ayan.
Ba talaga.
uh, post the button and kalimbang all or tuwad.
All. All.
Ha?
Ah, wag tuwad.
And
<laughs> Kaya
Kaliw.
May pag tumuwad,
para
maraming salamat po sa atin.
mahirap na.
Maraming salamat at Merry Christmas po sa atin natin.
Ah.
Happy New Year in advance.
Okay.
Bye-bye!
Oh, bye.
Bye-bye.
Huwag nagbabay ka kagad eh. Di pa, ay, patay tayo dyan.
Ako, ako nagbabay. Ikaw lang na ikaw ba yung operator eh.
Ano ba yan?
tinatawag sa labas ko eh.
Hindi pa tayo nagbababay ah.
Sino yun?
Amo mo, amo mo.
Sino?
Ay, amo ko.
Oh, nagbukas ang trunks. Ayan, uh, medyo kami, meron kami nadinig.
Ah, may kinuha.
Ah, uh, akala lalayas na siya.
Oo.
At eh, mat- may kinuha nga, nadinig yung ingay ng pagbukas ng
Ah, may kinuha lang yon.
Hindi, ngayon.
pinto ng kanyang amo sa kote.
Oo. Hoy!
Ah, akala eh, lalayas na.
Ito po yung kape ni Papa Jojo.
Ah, hindi pa nainom.
Hindi pa niya nainom.
Ito.
Bumubula-bula pa po.
Panipis ng panipis ang puwit.
<laughs>
Wala namang asawa rito. Ewan ko lang kung bakit nangyayari.
Ganyan talagang original yan.
Kakaupo.
Luwis tayo eh. Diyan ang lumalaki eh.
Uy, behave, behave.
Yung behave ba? Ikaw talaga
Ah, okay.
Behave.
Papa Dennis eh.
Hmm.
Ay, ikaw, Papa Dennis, ha?
Ikaw Papa Dennis ha, behave ka ha.
Ang alam ko kasi pag nakalibas, matibsol ang lubot.
Ikaw mahirap na, ha?
Ay, hindi.
Matigson.
May mga bagsak baga.
<laughs> Matigson.
Aba, it,
Bro, di ba may mga bagsak?
Undok ba undok?
aba ito eh, peste nyawa, plat man yun.
Umbok. Hindi naman. Mayroon din naman umbok dyan yun. Nasa baba kasi ang baywang ko eh.
Ayun, lumabas, lumabas uli ang kanyang amo.
Lumabas yung amo mo.
Ah, lumabas po uli ang kanyang
Kausapin mo.
Wag!
amo. Ayun, doon po, merong inaayos.
Huwag mo na kausapin.
Hayaan mo sila.
Uy, pinaandar na po ang makina ng kanyang amo. Ay, ang makina ng kanyang amo.
Baka magdilim
Hindi, wag.
<laughs> Ayos, ayusin mo nga Papa Jojo.
Dan, dan lang.
Ano ba yung mga
Makina lang nga eh, ano ka ba?
makina nung sasakyan? Huwag yung makina ng uh,
Oo.
<laughs> Masyado naman kayo malalim.
Umalis tuloy.
Umalis tuloy.
ay, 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 wag, wag mo nang wag mo nang problemahin yun, ha?
Naingayan tuloy tayo. Na, naing, na, naingayan tuloy sa ating pa-shout out.
Hindi, ano yun.
Problema niya na yon.
Nandiyan, nakasama yun.
Shout out, shout out.
Ibig sabihin, para may bibili siguro siya. Alam niya kasi wala ako.
Ah.
Pumunta ako sa kaibigan ko eh.
Ah.
<clears throat>
Saan ba?
Pero sa ngayon, hinihintay pa namin yung aming uh, ibang miyembro ng aming uh, grupo ng Pinoy
Kaya hindi niya na ako inutusan kasi alam niya may appointment ako ngayon. Ganun yun eh.
Hirap magawa ng camera, dahil daming
Driver. Uh, kasi yung iba ay nasa ibang biyahe pa, busy-busy pa.
Sige,
Uh, ako ay hinihintay ko pa yung aking alaga kasi ang alaga ko ay nasa labas pa.
ganito yung galing dito. Wala nang mga Samsung ngayon.
Baka mamaya-maya pa ay tatawagin na rin ako.
Libre na yan. Six years na sa akin.
Mm.
Kaya, ikaw ano pa?
Kailan mo binili yan?
Sige lang, kaway-kaway lang.
<laughs>
Nasa akin na
Tatakot ka ba kay Papa Jojo Riyadh? <laughs> Mama.
Kaway-kaway lang.
<laughs>
Anong tatak sa'yo?
Bagay na bagay, parang pulis ka
Samsung?
Baka mapansin man dyan.
ngayon. Ah, parang pulis.
Baka makilala ka, no?
Kasi malaki ang tiyan.
Hmm.
<laughs> May tayo, lumang-luma na yung jacket.
Kutong. Kutong yun, kutong.
Oo.
Yung kapatid mo ng jacket, nandun pa. Medyo sariwa pa yung jacket ko eh.
Mabito.
Sa'yo, lumang-luma na. Oh. Hindi ba, hindi ba maalaga?
Eh, ito na ilang ulan na nadaanan nito.
Pwede yung ano?
Sa atin?
Yan nga, oh.
Oh.
Pwede yung uh,
Oo.
Huwag mong gagamitin sa pagulan. Eh, raincoat ang ginagamit, hindi yung, hindi yung leather jacket.
Di pa siya tapos eh.
Kaya gumanya na siya eh.
Yan nga, oh. Kamahal-mahal mo, kamahal-mahal niya ng binili mo.
Naka-stop naman yun.
Mm.
Diyan mo malalaman kung gaano siya katibay.
Yan nga.
Oo,
Ah.
Maulan man o init.
yung iba ngayon sinusunog pa, no?
Yeah.
Oo. Lighter,
Kita mo,
Oh, lighter, lighter.
lighter, lighter.
yan ang kapatid ng aking jacket.
Alin?
Ito, oh.
Ito?
Kapal niya, oh.
Aray! Aray!
<laughs> Kapal niya, no?
Ang nipis.
Genuine yan.
Ang nipis.
<laughs> Ay, manipis pa.
Hmm.
<laughs>
Ang nipis, oh.
Saan?
Ang nipis na.
Wag.
<laughs>
Yan ang ano no?
Dito ka, ah, dito sa aming ano,
Uy, ubusin mo na ito. Malamig na ito.
Punta, may mga may mga brato ba doon sa kaano?
grupo, minsan lang kami mag-bonding pero
Doon sa Alhara?
Ay?
Alharam?
napakasaya namin.
Oh, brato.
Ah, may ano ka pala?
Ah.
May pocket wifi ka?
Wait, sa haram ba yan?
Adli yan?
Tapos,
Ah, unlimited yan?
Sa haram to, sa haram?
Mag ilang buwan?
automatic, automatic,
Mamlaka.
Isang buwan.
Mamlaka.
Magkano?
meron magtitimpla
Ba't yan ang brand new?
Mobile
ng kape. Sasabihin na namin kape.
Magkano?
Magkano yan?
seventy-five.
One three.
Automatic, meron lalabas na kape.
Ilang buwan yan?
One three.
Ano nga postpaid?
One three. Uy, kamahal pala.
Ay, magkano ang isang buwan binabayaran mo kung postpaid yan?
Turkey?
Mas mahal siguro.
Turkey?
India.
Yun nga, three hundred seventy-five.
Ay, hindi.
Monthly?
Can you show me?
Monthly, an
Hala,
Ah, maganda pala.
Kay, mahal nga.
mahal. Sayang yung pera mo.
oh.
Dap, nung,
Maganda pala eh.
Ba't hindi ka na lang mag ano,
doon
Tunay pala, tunay.
yung SIM card lang na data?
nga, doon, SIM card nga doon, yun ba binibili ko punta ng bata.
Yung nagsusot lang, hindi tunay.
Uh-uh.
Mm.
Ayan, oh.
Kaso, kailangan ko mag kasi nung time na yun.
Yun lang yung tunay.
Ah, sa laptop mo pa ginagamit.
Usap-usap, ayan, oh.
<laughs>
Sa ano, oh, kaya sabi ko, wala na akong oras. Naubusan kasi ako ng ano, uh, Sunday pa lang, layo pa ng Biyernes.
Oo.
Punta kami ng bata, doon bibili ng SIM pack, sabi.
Oo. Kasi si Bert, ang ginagamit niya, SIM lang.
SIM lang.
Pero niloloadan niya lang.
Tapos, nilulu- niluluda niya, tapos, mag-subscribe siya sa ano, yung bundle-bundle.
Oo, oh, yung nga, yung, yung unlimited.
thirty-five lang, isang buwan na eh. Mobile siya, thirty-five, isang buwan.
Ah, mobile ba?
Oo, thirty-five isang buwan.
O yan ha, sponsor ha, nadidinig niyo, Mobile.
Pero ano, yung sa mobile eh, hindi ano,
Mobile.
Hindi
uh,
Kikintab to Papa
unlimited.
hindi, G B lang siya,
Jojo pag binuga mo yung
Ah, G
one hundred G
panleader.
B lang.
B.
Oh.
Pero pag, kagaya sa akin, upload lagi ng video.
Tapos, oras lang.
Ah,
Mega shout out, mega
Papa,
G B lang.
shout
Ubus
ipapalis mo siya.
out.
Ubos kagad.
kagad, oo.
Nung nagbili kami sa bata, magkano bili namin na two hundred plus.
Ah, sponsor ng Mobile, tsaka Sawa.
Oo.
Tapos one hundred G B, two hundred
Tignan nyo ah.
Oo.
plus. Sabi ko, three,
Makapag-connect na tayo dyan kay Papa da
Papa Buds?
three weeks lang, ubos na.
Ubus na. Ah.
Tapos, mahina sa mag, mag sa,
Mahina eh, no?
Mag mahina, oo.
tatawag ako, nagmamaniho ako, nagla-live ako,
Oo.
Ah,
nagmamaniho.
Mahina.
Putol-putol, ikot-ikot, ay ito.
Ah, hindi yan ah. Mababawi naman yan pag nag nagsahod ka na sa ano dito.
Unlimited.
Yun na nga, ayun na nga.
Sa ano mo.
Ayan na, bumalik na ang kanyang amo, si Papa Buds.
Scan mo?
Hindi,
bumili ng
Saan ba sa'yo dyan?
nagkuha lang ng pera yan.
Ha?
Saan sa'yo?
Ito, ito.
saan kayo?
Baka ibubunus niya sa mga kasamahan niya.
Hindi.
Hawaii?
Awawi.
Huawei, hindi
Awawi.
<laughs> Hawaiian.
Hawaii.
<laughs>
Hindi,
Hawaiian song.
Lak, laki,
Hawa Hawaiian eh.
Hawaii. Hawaiian eh.
Hawaiian song yun.
laki-laki mo na, di ka pa marunong mag, buyo,
Tingnan, tingnan.
Hindi ako marunong magbasa.
Bungi.
buyoy ka talaga.
Hindi bungi eh. Walang
Wala, <laughs>
Hawaiian.
walang pang walang ngipin
wala. Bu
Hawaiian song.
eh.
Ano ano pagbasa?
Ito, ito, pas ito password oh.
Hawaiian.
<laughs>
Asan password? Makita ko ba yan?
Ito.
Oh, makita mo ba yan? Liliit.
Huawei.
Kikita mo yan?
Kita yan na, bata pa yan ah.
Ang liliit.
Oo, oh, gabi nga, kitang-kita yun.
Pinakalas.
Oh.
Ako na magbasa be.
Eh, siya na, siya na. Mas bata siya eh.
Mas bata yan eh.
Oh, ilan ka na ba, pre? thirty-eight?
forty na.
forty ka na? Ay, hindi pa ako forty-tres ako nag...
forty na pala.
forty kasi ako nagpunta dito, hindi pa ako gumagamit ng ano eh, ng reading glass eh.
Speedy main kanino yan?
Ako
Yan, dito sa amo ko yan.
Nga pala, minalimutan pala ako. Uh, mega shoutout sa aking mga kamag-anakan dyan sa Biga, Catanduanes.
Pero wala akong password doon. Babe, babe.
Ay, mga mga tiyahin ko, mga mga tiyo.
ten minutes lang para hindi
ilapit mo nga sa mukha mo.
Mm.
Ha?
masyadong mahaba.
Ilapit mo sa mukha mo.
Oh, wala pa naman eh.
Kasi pag umabot ka na ng fifteen, pataas, hindi na ubusin ng manonood.
Okay.
Try ko nga kung magbasa ko.
Kailangan mo, maiksi lang.
Pinakamaba.
Maiksi lang talaga.
Ganun lang.
Paano makikita yan na ilayo mo eh?
Ewan ko lalapit, sabi ko ilapit.
Hindi, wala na yan.
Bakit?
forty na yan eh.
Bakit?
Ayun, numero lato.
Hindi, by letter ah.
Letter yan.
Dito pa pinakababa.
Ay, akala ko yun doon sa taas.
forty-eight na yan eh.
Pwede, ano, sa akin, ang aking premium, mahaba-haba, para, para ano eh, ba't ganun?
forty-eight na si G C eh.
Iwan ka. Basta mahaba, iwan ka.
Ano?
Iwan ako?
Ano to?
Hmm.
seventy-five A?
O siya, sige. Ha, ang sabi ni Jan Jan de los Santos, ang
seventy-five A?
Baliktad, pag malayo
tip niya raw,
seventy-six eh.
nakikita.
Ha? seventy-six A?
<laughs> ah,
Ako nga, pagbasa.
Hindi kayo sila sinubok ko nga.
di ko na raw habaan ang
Kapital ah.
Kasi hindi ko
aking, uh, ano,
Kasi hindi mabasa
mabasa yan. Pag,
aking pelikula
pag malapit.
pag malapit, hindi ko
Pag
dahil
mabasa.
malayo. Pag malayo na mabasa niya pa.
iiwanan daw ako ng aking mga
Ibang site mo.
Farsighted ako eh.
Bakit yung mata?
didikit sa akin.
Parang kang si Bert.
Pag uh, malapit, hindi maklaro.
Ah.
Pag ipalayo, doon sa malayo, bis malayo
Okay, ah,
Hindi,
Hindi,
na maklaro.
meron din.
meron ganon.
muli,
Ilala, meron din ilalapit.
Meron naman.
ah, nagsasabi po ni Papa Jojo
Meron yung ano, farsighted, meron din
Si misis ko pag
Riyadh sa inyo
yung ano,
nilalapit ka niya,
na
nearsighted.
mabasa niya.
maligayang Pasko po sa inyo lahat at uh, manigong bagong taon po sa
seventy-six A.
Kapital ah. Kapital lahat ni.
inyo lahat.
Capital A.
Uh,
Capital.
one E nine
sinasabi po ni Papa Jojo Riyadh uli na stay safe, stay healthy, and God bless po sa inyo lahat.
one A N N Ha? N
nine
Love you all. Bye!
nine
Ay, punta na tayo doon kay Kinabinto.
R H.
R.